Yan mga guys, pauwi na kami. Galing kami dyan sa bundok na yan, oh. Bahay ng mga katutubo.
Yung W ano, sa taas, mataas sa bundok.
Ayan. <clears throat> Napakaganda ng lugar. Ayan. Paano mismo ng bundok yan mga guys.
Palibot ng bundok.
Palibot ng bundok kami mga guys. Ayan.
Yung daan baka.
Nasa gitna. So pauwi na kami. Yan ang bundok ko.
Sabi, may pati niyugan, no?
Yung may nyugan sa taas. Nyugan, sagingan. Yan. Masisipag ang katutubo dito. May kasalubong tayo mga bata, mga bata.
Hmm.
Mga kabataan papunta doon sa bundok.
Sa papunta sa bundok.
Ayan.
Oh. Puro mga... Oh.
Nahiya, nahiya yung mga kabataan.
Ano, ng tinapay.
Oh.
<laughs> No.
Matakit mo kami dyan eh. Sandali.
Nandun ang tinapay kay Marisa. Ito yan, ginagawa ko pala ba kanina, yung daw at saka yung nandun yung na
Ano guys? Labaw. Natakot kanina sa tao yan, tumago.
hmm.
Yan.
Hindi laging magkabi sa tubog eh. Dalawang yun, takot pag nagtagal, maglalaban din. Hindi mo na bawasan ang bislad. At sabi na ko pag nilala ko, may basketballan din doon. Yan ang pagod ko dito eh. Doon pa sa kabila doon, may barangay pa din doon, ang sityo.
Yan. Napakaganda ng tubig.
Doon marami rin pira. At sakaling tayo bumalik ang yun dyan, may tayo pupunta ulit.
Kabila naman.
Mm.
Ganda ng tubig, ang lamig. Lamig ng tubig dito, oh. Guys.
Parang kalingab.
Hindi.
Ito na yung nag-start ng balik ko.
Taas ng bundok. Oh guys, pag ganyan kalaki ang pakusan nyo, ah. Dalawang talbo, sulit na sa isang pamilya, oh. Ang laki ng pako.
Yun ang ito lang pera. Para
Kita nyo, mga kuliglig ang ating maririnig. Oh. Yung yan ay patunay na tayo nasa kabundukan.
Ulit na ano.
Di ba? Ikot tayo ng bundok, oh. Kita nyo naman mga kahoy kung gaano kalalaki. Hagnaya. Oh, ito. Oh, meron pang hagnaya, oh. Di ba? Ang sarap niyan. Sarap niyan ginataan. Yung mga tanim mo yun, oh. Nyugan, oh.
Yun.
Yun, nyugan, yun. Oh, yun.
Nako. Hmm. Hmm. Papa. Puro yung parang.
Yan, oh. Kita niyo yan, kabundukan yan, pero puro tanim ng nyugan.
Yahan.
Ito naman, pinyahan, oh, mga guys. Pinyahan. Medyo madamo lang siya.
Ay, mahan mo ba? Naman ini.
Yan, oh. <clears throat> Hawaii. Yan, may bunga na siya. Ayun, may bunga na. So, yan ang tinatawag na, ano, pinyang Hawaii.
Abay.
Walang tinik yan.
Ito rin mo yung
Napakatamis ng pinyang yan.
maliliit pa.
Kita nyo mga guys, oh. Yung ulap. Diba, ma, ano, mataas pa ang bundok kaysa sa ulap. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman. Mas mataas pa yung bundok kaysa sa ulap. Ayun, ang nyugan, oh. Nakikita nyo yung nyugan, yung bundok. Puro nyugan.
Malawak na nyugan yun.
Sino ano? Sino kapal?
Pero yung lupa dito kakaiba, mapula saka yung bato niya.
Hmm.
Mapula ang lupa. Ayan. Buti na mainit. Kasi napakadulas nito pag tag-ulan.
Nako! Talaga.
Ayan oh.
Ano yan?
Kita nyo yan oh. Yung lupang yan. Ito yung klase ng lupa na pag tag-ulan ay talaga sobrang dulas.
Talaga.
Ayan oh.
Ay, pag ito pinunta ng bulldozer siguro niya. Abot sa bato yan.
Pagpabalik, may kaunting ahon yan.
Pati naman pa paron eh.
Padalawang ahon na ito mga guys. Pero banayad lang naman ang ahon. Hindi naman kataasan.
Banayad na ito dito.
Banayad lang siya. Ayan.
Talaga na kailangan dulas. Nung kami nagmotor dito noon.
Hindi magulong dito ang motor.
Nako! Pag itulak ko nga, ay ako yung asbok.
Madulas ito.
Asbok ang motor itulak ko, pati yung mata ko ay merong pula, putik. Ay, nag-ulan-ulan.
Ayan, motor oh.
Mm.
Mga guys. May nakamotor. Ayan. May bihirang motor dito mga guys kasi ito ay napakahirap ng daan.
Mm.
Kaya makita nyo, isa lang, isa lang yung dumaan nakamotor. Lakas loob lang talaga yun na pumasok dito.
Diyan, lalo na sa kabila. Puro bukas na kariton. Kaya hindi ko din pinano.
May motor kayong dalawa?
Meron. Tricycle.
Tricycle lang.
May pillar tayo ganito. Pasok ng tricycle.
Hmm.
Kita niyo mga guys yan.
Real.
Sa gitna tayo ng kagubatan, no?
Pag nakaupo ko lang ito, ano na na.
Ito yung mga kahoy dyan mga guys, ang lalaki. Pero, hindi nyo akalain mga guys, na doon sa kasulok-sulukan, kadoon-doonan, ay
Hindi nang nako. Kung walang kasaysayan sa barangay, hindi binabanggan.
meron tong mga ano,
Tama to kay Pertag. Wala akong kasaysayan eh. Pero konti na sila.
meron tong mga nakatira.
Mapapaldi. Wala, hindi na nag-iingay. Hirap na.
Ano? Masarap yung mabuno.
Ah, masarap yan. Mabuno yan eh. Kaya, yung bagay ito mabuno. Ang mga